Ang iyong pighati ay magiging kagalakan. Ako nga pala si Paula Gawat. Tara, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Napatigil ako sa phrase na ito sa ating ebanghelyo ngayong araw galing sa John 16 verses 16 to 20. Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan. Naranasan niyo na po ba ito? That moment when you grieved, but then later on, your sorrow turned into gladness. Para sa akin po, no, isa itong miracle. At meron akong ganyang personal experience just recently. Nagpunta po ako sa Chicago year 2024 at doon na rin po ako nag-celebrate ng Catholic Triduum Mass. Tuwang-tuwa ako doon sa napuntahan kong church dahil ang daming iba't ibang nationality na nagsisimba at yung misa ay sineselebrate in English, Spanish, and Filipino. Ngunit meron din pong mga ilang churches doon na nagdulot sa akin ng kalungkutan. Meron akong napasyalan doon na napakaganda, napakataas, napaka-magnificent na church, ngunit walang laman. Ito'y naging isang tourist destination na lamang. Meron din akong isang napagsimbahan na church na pagkatapos po ng misa ay inanunsyo ng pare na iyong simbahan na iyon ay magsasara na sa Mayo within a month. Nalungkot ako sa nakikita ko at sa naoobserbahan ko sa mga churches doon. Doon sa empty church, doon sa closing church. Napaisip ako, no, dito pa naman galing yung favorite preacher ko, si Bishop Fulton Sheen. And if church life was like a lighted candle, parang ang pakiramdam ko eh, yung church life doon was flickering. May binisita rin akong isang Blessed Sacrament doon. It was known to be, or it's supposed to be, a miraculous adoration chapel. Hinahanap ko ang Panginoon, ang dami kong tanong sa puso ko. At nang pagpasok ko doon sa Adoration Chapel, pagluhod ko at pagsambit ko pa lang ng pangalan ni Jesus, napaiyak ako. In an instant, I began to grieve literally. Iyak ako ng iyak. Humahagulgol ako na para akong namatayan. Lumipas yung oras, naiyak lang ako ng iyak sa lungkot ko sa lugar na iyon. Ang bigat ng loob ko, ang tindi ng lungkot ko sa nakikita ko sa nangyayari sa simbahan sa Chicago.
Iyak ako ng iyak. Alam niyo yung iyak na parang galing sa kaloob-looban mo, parang hinuhugot ng Panginoon sa kalalim-laliman ng puso ko yung sakit, yung bigat, yung burden, yung pain. At sa bawat hikbi, I was praying to the Lord, "Lord, please shine your light here in Chicago. Restore the churches, revive them, those that used to be alive. Restore your church." Fast forward to 2025, isang taon ang nakalipas, nagkaroon ng conclave ang Catholic Church at inanunsyo na ang bagong Santo Papa. At katulad ng marami ay isa rin ako sa mga taong nag-research, ano, gusto kong makilala ang bago nating Santo Papa. At doon nalaman ko na si Pope Leo XIV pala ay ipinanganak sa Chicago, yung pinag-aralan niyang school sa Chicago. He is known to be the first American Pope. I felt that there was pride and I felt that hope was restored. There was real rejoicing in that place. And I myself po, na sobrang saya ko nang malaman ko kung saan galing si Pope Leo XIV. For me, it was a big favor fulfilled. And it's between me and the Lord, no, how He has given me this personal miracle. I am in awe of how God has turned my grief into joy. Kaibigan, kung ikaw din ay may pinagdadaanan na pagdadalamhati at kalungkutan, alam yan ng Panginoon, nakikita niya yan. Ibigay mo yan sa Kanya. At idasal mo na i-transform ng Panginoon ang iyong kalungkutan na maging daluyan ng pag-asa at kagalakan. Sana po ay na-bless kayo sa short story and reflection video na ito. Please like and share para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.